Mag-video kayo.
So yan, magandang hapon mga kaboyboy. Hindi ko alam kung paano paliwanag. <laughs> So yun pala ang ating isang bangka, ano, yung number 1, yung ating simula at simula na nag-vlog tayo, yung ating sinakyan. Atin na siyang ibibenta. <laughs> So
Mag-iba na ang may-ari niyan.
<laughs> ibibenta na natin yung ating ano kasi medyo napagod na rin ako mag-intindi ng bangka.
Daw?
Papalusot na lang natin yung isa, yung number 1. So ito magabili. <laughs> Ayan. <laughs> Yung pinsan, ay pamangkin na, pinsan.
Oo, pamangkin at pinsan ko, anak niya.
Ni Idol Jeser, ayan, si Jake, taga Quezon. Ayan. So bibinta natin ng ano, bibinta natin ng 65,000 sa kanila yung ating number 1 na bangka. So ayan, at nandito sila, babayaran nila. Ayan. Papasyal lang din sa channel ni Idol Jeser. Oh. Gwapo ng ano, kapit, yan yung gwapo kong kapitbahay.
Ayan yung bibili.
<laughs>
<laughs> Magandang hapon mga amigo. Bali, ngayon nga pala ay nandito tayo sa bahay ni Ka-Boyboy. Yung bangka niya amigo ay nabalitaan namin na ibibinta niya. Kaya andito kami ngayon. Bibinta niya ng 65. Kami ay nakiusap muna sa kanya na unahan mo namin ng 55. Kaya salamat naman kay Ka-Boyboy at saka sa kanyang may bahay na sila ay pumayag. Bali, hindi nga pala ako amigo ang ano bibili. Itong pinsan ko, ayan. Yung pamangkin ko. Ayan. So ngayon ay nandito yung pera ay bibilangin natin amigo para ano to, malaman natin Ka-Boyboy <laughs> kung ilan. Ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sige.
10.
Ayan amigo si Ka-Boyboy.
Tako, madami na akong pira.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Yan, mapira na yan si Ka-Boyboy amigo ngayon. Pwede na tayo manghiram dyan ng pera kay Boyboy. <laughs> Ayan yung kanyang may bahay. Ayan. Yan yung kanyang mga anak amigo sa may ano. Ito nga pala yung bahay ni Ka-Boyboy.
30, 40.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50, 1, 2, 3, 4,
50.
Ano naman?
5,
Ayan.
Okay, sakto talaga.
55.
Sakto.
Saktong 55. Kaya maraming maraming salamat sa kay Kaboyboy na tayo ay pinayagan migo sa ating mga sa ating alok.
Ayan. <laughs>
At yung huli ay yung ano migo, yung kulang eh maglalaot pa naman dito, di pag makaluwag-luwag eh, bayaran ka agad natin para wala tayong problema, Kaboyboy.
So,
Kaya maraming salamat, Kaboyboy.
walang anuman. <laughs>
At salamat din sa kay Ma'am Loida. <laughs> Okay.
<laughs>
So, ito na yung mga kaboyboy, yung ating bangkang malaki, naging ito na. Nahawakan ko na. <laughs>
Ayan yung may-ari na ngayon.
Nagiging ba?
Iba na may-ari ito, Kaboyboy.
Oh, sige.
Ay, siya nga pala, Kaboyboy, yung matanong ko pala, rehistrado ba yung bangka mo?
Oh.
Oh, naka-insured pa yan.
Ha?
Naka-insured pa.
Tsaka kung may maano, di, nandito naman yung ano, papel.
Oh, dito na yung rehistro. Okay.
Oo.
Sige.
Para hindi maano sa paglaot, baka siyempre pag ano, may plaka yun.
Oo. Pero nandun man may plaka naman siguro. Ay, walang problema. Hindi na masita yan.
Rehistrado at saka may insured yun.
Nandito insurance na.
Oo, pag sitahin, pag may plaka, hindi naman sitahin.
Hindi na.
Oo. Sige, salamat, Kaboyboy.
Sige. Thank you, thank you.
Oo. Sige, maraming salamat.
Bale, ano pala? Idol, yung angkla hindi akin yun. Ha? Kalawang naman yun, oy.
Oo.
Kay ano kasi yun, sa God's Will yun.
Sige.
Wala kasing angkla na yun.
Ay, magawa lang tayo ng angkla na ano.
Bagay, welder ka naman ay.
Wala na yung ano ko. Wala na yung welding machine ko, nasira na.
<laughs>
Kapatid mo?
Opo.
Ampo namin yan.
Ah. <laughs>
<laughs>
Okay, salamat. Magandang hapon muli sa inyo lahat, mga amigo.
Kukunin mo na.
So, titingnan natin, bibidyo natin yung ano, yung papel pala.
Yung papel ko.
Yung papel, idol.
Hanapin. Hanapin ko pa.
Ay, mamaya na lang.
<laughs>
Oo, sige. Daanan lang na dito pag ano.
Oh. Hanapin mo, kay pupunta mo lang sa bangka.
Oo.
So, puntahan natin yung bangka, no.
Yun, si Madam Laida.
Oh.
Oh, wala na. Wala na.
Yan, shout out niya pala sa aking kaibigan. <laughs> Si Idol Lima. <laughs>
Kam tana na tanan ang ari-ari.
Ito mga kaboyboy, ito yung ating ibibintang bangka, itong ating isa.
Lupit talaga, amigo.
Ayan.
Ayan, ito nga pala yung bangka ni Kaboy Boy Migo. Ito yung nabili natin.
Sakto to kitangan.
Dali pisi.
Kani siya, medyo asulan na siya kaysa nosultip. Bag-o nosultip ana, dagko siguro ang araw, dagkong buho.
Asom gani ako. Ah, natural lang ginang moso nang. Di krudo ko na. <laughs>
<laughs>
Tangga sa ngina eh.
Daw.
Daw, testing nga daw pandar daw. Og makapandar, basig di ka pandar ha?
Nakakatawa lang. Eh.
Ah, ano wala? Naka ano, latang.
Ay. Angat.
Nakalatang.
Ito kamera.
Pero
Ang kamera?
Libang.
Aw, binahog kamera.
Palang yung napandar ko.
Ayaw pa ganin niya na si. Ito na, ikaw pa to. Okay, release niya ay. Angat. Tama nga tanan eh.
Yep.
uy, wa may silinyador.
Tara.
Asa man yung sila niya, Dor?
Turay tagga man na.
Ay, kuan lang.
Ngunit.
Gikugihan.
Kanini ang di ano pala to?
Sige.
Okay. Ayan, subukan niyang pandar ko. Ay, guwapo kayo ito. <laughs> Pwede na palang lumaot to. Ay, hindi na maano to. <laughs>
Asiya.
Ay, may ano?
Aso.
May plastic.
Bantog ra medyo ninggahi.
Kaya pala, buti, hindi nilunok. <laughs> Butas yung plastic. Ayan.
Oh, ang di 20.
Sinubukan mi ko pandar. Andar pala, hindi to makaabot ng China si. <laughs> Kasi napandar niya eh. Otro, otro.
Aste.
Practice kay para
Napakay pala oh.
<laughs> reserba. <laughs>
Tinitingan lang.
Okay. Parang hindi man yata yung ganyan. Daw? Ulit daw, ulit daw. Sige daw, release. Ay, iba, backfire. Ulit, ulit.
So ito na yung ano, ito na yung pinakahuli-huli kong sakay dito. <laughs>
Ay, hindi pa rin.
Bagay, makapatong lang, sakay lang.
Oo.
<laughs> So ito na kasi yung pinapagana natin, yung maliliit, tapos yun yung isa, yung number 2 nandun.
Ay.
2 3 na lang yung ating ano, kay na benta na yung number 1.
Dapat na nagmotor ka to kawayan, daan mo nga rin. Iguyod nimo sa single.
Nagulkol no.
Sila na yung ano.
Maalam ang kawayan.
Di imuhang kuan ano? Lisod ragarag mga kuniyang kahoy. Hoy.
Ang kasko ra ba ani? Magburot-burot ang pintura.
Di sa
Katulok ko na lagi sander sa ano seryoso kahoy?
basa.
Basta no?
No.
Labas pa.
Buhi pa ba? Kan hindi pa kayo
Di palaya.
gwapo na. So, wait. Ako ba yung pangamba sa kasko ni ani?
So hanggang dito na lang mga kaboyboy. At naibenta natin yung isang bangka. Kaya dalawa na lang yung ating bangka ngayon.
Tarik. Kulba ay. Dagkuha pa naman sa katig di ay.
Dito tayo nagsimula ng pag-vlog nung pinakaunang vlog natin. Ito yung ating sinakyan. So ngayon ay nag-anak-anak naman na siya. Dalawa na yung anak-anak niya. Kaya doon lang tayo sa anak niya. Nagpapasalamat din ako sa bangka na to at naging kapartner ko din siya sa paghanap buhay ko. So ngayon ay naibinta na natin. So nakakapanghinayang man pero kailangan talaga maibinta. Gawa ng kailangan natin palusot kasi may gagawin tayo. Magpagawa yata ng bahay si Mrs. Kaya mabawas tayo ng isang bangka. So yun lang ibibinta natin, hindi na tayo bibinta ng iba. <laughs> Tama na itong dalawa. Napakalaking tulong din sa akin ng bangka na yan na nakapanghinayang man isipin na naibinta ko siya. Kailangan talaga. <laughs> So ayan. Naging katambal ko din yan sa pagbablog, yung bangka na yan. So hanggang dito na lang. At salamat sa Diyos.